Hello po, it's Wanna again. Magbabakasyon na naman. At syempre, kasama na po ang mga pogi kong mga bata. First stop po namin yan. At ang gamit po namin ay ang sasakyan ng aking pinsan. Yan po ang aming manager. Buti na lang po at meron siyang sasakyan, kaya nakasama po ang mga bata. Ang aking mga poging bata. Kasama po ang aming ante. Ang aming tiyahin na isa na nagpaaral po sa amin ng mga pinsan ko po. Ayan, nasa SM City Tarlac na po kami. At syempre, enjoy pa rin sa biyahe. Samahan niyo po kami uli. Sobrang happy po ako na kasama na magbabakasyon yung aming mga bata para ma-share din at makita din nila yung pinut up naming mga business po. Gusto po kasi namin na matuto sila sa mga bagay-bagay, lalo na yung pagnenegosyo, kung paano po matutong mag-ipon at kung saan dapat ilagay ang pera. At alam niyo po kung ano po ang maganda sa mga bata namin. Hindi po sila mapili sa pagkain. At kahit sino naman talaga, mae-enjoy mo pa rin ang street foods. Wag lang pong palagi, syempre, para healthy pa rin kahit paano. May konti lang talagang cheat. <laughs> O diba, ang sarap ng pagkain nila. At dahil busog na nga po kami, ayan, magdadrive na po uli at tuloy ang biyahe. Samahan niyo po kami sa aming mga chika.
Tayo punta tayo sa ano?
Sa malaking bahay tayo.
Gusto mo punta tayo Falls J? Magmotor lang pa tayo.
Mas malaking bahay
Meron na.
Wala nang tubig doon.
Tag-ulan na.
Mas malaking bahay tayo mauna. Mas malaking bahay.
Motor, motor.
Na, malapit na tayo guys. 4 na oras na lang.
Saan tayo pupunta?
Kasi hindi kaya ng kotse ko na doon ang ganda ng daan.
Walang
Yan ang probinsya.
Mas tayo, mas malaking bahay.
Yes.
The big house.
Yung tubig ko.
Family house na. Family.
Cagayan River.
Ang pangalan mo.
Wow, ganda.
Ganda, di ba, Zen?
Dito na ako tira.
Oo.
Bibili tayo ng ano dito ng farm.
Property.
Ah, farm daw.
Bakit ba kailangan
Ayan o, bahay-bahay po.
Ayan. O, diba? Enjoy na enjoy po namin ang aming biyahe. At sana nag-e-enjoy din kayo sa pagsama sa amin. Nga pala, first time po yan na magbiyahe ng matagal, mahaba yung aming bossing. Pero diba kinaya para sa amin. Kaya super thank you sa pagsama at pagpapasakay niya sa amin sa kanyang sasakyan. Dahil dyan, super nag-enjoy talaga ang aking mga bata.
Ang pera ko. Saka nandyan na yan eh.
Parang di pa din
Pero matalino din siya, ano,
Tatalino yung mga anak niya.
nakapasa sa board exam sa teacher.
Oo.
Matatalino ng kilang ngayon, auntie.
Kaya sabi ko nga kay Ate Onay mo, mag-try na
Mag-exam.
mag-exam.
Ako lang naman po hindi matalino, auntie.
Eh, tayo dalawa
Ay, dalawa po tayo.
Aray. Sakit talaga ng ano.
Kailangan lalaki ng mga truck, oh.
Grabe.
Ayan po, nasa makurba na po kaming mga daan dyan. Kung hindi po ako nagkakamali, nasa parte na po kami ng Santa Fe or Vizcaya po. Kasi sobrang makurba na po yung mga daan. Ito po yung isang lugar na kinakatakutan ng mga ibang biyahero kasi malulula ka sa kurba niya. Sobrang proud kami sa aming driver na bossing na may-ari ng sasakyan. Ayan, kasi na-overcome niya po ang daan ng Santa Fe. So, ibig sabihin, pwede na siya magpabalik-balik <laughs> galing Cagayan papuntang Quezon City. Wish ko lang kaya niya yon sa haba ng oras ng biyahe.
Tignan mo na yung bundok dati ito eh. Inano nila. Binuksan nila. O, tignan mo, first time ko makita to. May ganito palang nadadaanan sa Santa.
Ang daming paninda.
Ah, ang dami oh. Ang ganda na rin ng Sentro Solana eh. May Watsons, may...
Oo, kompleto na nga doon. Kaya nga sabi ko, di na ako magbibitbit. Kasi di ba yung last na uwi nga, nakapag-ikot-ikot doon.
Oo. My God.
Malalim.
My God, grabe ang daanan to.
Oh, ito ang mahirap sa gabi. Pag di mo nakita yung ganito.
Wala, hindi talaga inantok. In fairness, pero sana hindi ako antokin talaga.
Diba? I told you. Di ka antukin yan. Grabe epekto niyan. Kay Angie, grabe. Di siya makatulog nung ano eh.
Nang alin?
Yung kape na yan, auntie. Ang laki niyan eh. Lalaklakin niya talaga yan.
Ano nangyari sa polo ko, nalaklak.
Ano to? Ano ng kape?
Ice coffee ng McDo.
Sa ice coffee po ng McDo. Hindi ko kayo binilan kasi baka ang epekto kasi niya eh. Di bale dito sa ating driver. Sa ano pala natin, may-ari boss. Baka sabihin niya may-ari na nga siya ng sasakyan, driver pa siya. <laughs>
Alzen!
Wow.
Wow! Oh my God.
Thank you, Papa God, sa nature.
Wala na mga puno. Grabe mga kinalim nila.
Napakaganda.
Panira yung truck na yan.
Kaya nga, hindi ko na ano. At yun na nga po, medyo ginabi na rin po, inabot na ng paggabi sa daan. Pero ang mahalaga, kahit mabagal po, matagal yung biyahe namin, eh safe po kaming nakarating ng Cagayan. At saka ang galing nga po eh, nasaksihan din namin yung sunset. Sobrang na-enjoy po kasi namin yung nanonood or napapanood po namin ang sunrise at ang sunset po.
Sino makakakuhula kung anong figure to?
At gabi na po talaga nang dumating po kami. At saktong brown out pa po. Ayan, sobrang dilim po sa daan. Yan po ang Buntun Bridge po. Dumiretso kasi kami sa Tuguegarao muna, sa bahay po ng pinsan namin. Kasi brown out po sa Lanna. Good morning! At ayan po, pagkagising po nila, agad naman pong nagpaturo ang isa kong bata sa pagmamotor sa kanyang tito. Dito po kasi mae-enjoy nila yung lugar talaga kasi hindi po tulad sa Quezon City, sa lugar namin, masyado po kasing crowded. Dito kahit paano, safe po sila na matuturuan katulad ng pagmamotor. At yan naman po, pagkatapos po magmotor, naisipan naman po naming manguha ng basikol po. Kung tawagin po sa iba ay kuhol. Ayan, naglalakad po kami sa initan at talagang susuungin ang lugar para lang po ma-experience ng aking mga bata kung paano po manguha ng basikol. Ganyan po ka-enjoy, ganyan ka-simple mamuhay sa probinsya na talaga pong hinahanap-hanap ko po.
Ayan, natutuwa ako at sobrang masaya na na-experience po ng mga bata namin yung mga ganito po. Kahit ako, first time ko po na manguha ng basikol kasi nung mga nauna pong pagpunta namin, hindi ko po ito na-experience. Kaya sobrang saya na sabay-sabay po namin ng mga bata ko na naranasan po yung ganito. O, diba, holding hands pa po ang magkuya. At yan na nga po, welcome to swimming pool. Enjoy na enjoy ang mga bata.
Dito na lang kami ni King King. Ino, ikaw, ay, ikaw ay taga tayo kami pa.
Pupunta na kayo, tanggalin niyo tsinelas niyo.
Kung alam kung paano eh.
Ayun, ganyan na lang.
Pupulutin mo lang yan, oh,
Ano?
Iyan, ikaw magaling ka.
yung mga...
Birthday mo kaya.
Hindi ko nga makita.
Ayun, oh, yung mga basikon.
To!
Paano? Saan mo nakita?
Ayun.
Maliliit.
Paano siya maano, malaman na ano?
Oo nga.
Makikita niyo sa...
Kapakapain?
Hindi, lulutang sila.
Lulutang?
How?
Oo, lalangoy.
Ayun, oh, yun, doon, doon, doon.
Sam, kuha na Sam.
Basikol, tita.
Pasok na kayo doon.
Malalim.
Tara nga to.
Bilis na dun kay at Tita Onay. Tanggalin yung sinyelas. O baka maano ka na naman ha.
Kasi tita, oh.
Huwag mo tawag ka na masulong.
Ayun yung baka. King, yan yun sa baka, oh. Yan. King, andun yung baka, oh, King, oh. Yan yung baka, King, oh. King, andun yung baka.
Oh.
Ay, malalim yan, oh.
I-video mo ako dyan, Coco.
Wag mong i-ano siya, ta malalim yan.
I-video mo. Mana, huwag kang aalis.
Dun lang, dyan lang ikaw, dyan lang.
Abi, i-guide mo, ginagawa nita. Baka no, natalong niya, na, dadalang pa yung maya ni.
Ah, hawakan mo to.
Video.
Dito.
Huwag mo idala.
Sam, i-guide mo nga si Aljen
Samantha, baka mo to.
Oh, yan, ganyan lang.
doon.
Like, mo, Sam.
Ay, doon ka na lang, oh. Mas maganda pa, oh. Doon.
And the battle begin! O, diba? Tuwang-tuwa sila na tumatapak sa putik. Ayan. Nagsisimula na po silang mamulot. Mga mangyan ata po kami na galing sa Quezon City. First time yarn. <laughs>
Oh, sige. Yan. Yun na parang kasi pag tumatapa ka may tumutusok. Ah!
Ano ba, JJ? <laughs> Kengkoy talaga yan, kuya.
Aw!
Oh.
Sakit.
Nagka-plastic. Ang plastic na, yangin ko.
Oh, marami na nakuha si Onay, oh.
Wala, dami na nakuha ni Aljen. Dahan-dahan mo din.
Si Ase, mahilig yan sa ganyan. Asan ba? Paano malalaman?
Ayun, oh. Ayan, oh.
Ayan o.
Dito makikita mo.
Ah!
Bilog, yun oh, mga bilog-bilog.
Ayan. Ito?
Yes.
Yan, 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 dahan-dahan mo.
Saan?
Ate, ay, ang dami.
Ito, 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 ito.
Ah!
Bakit tae, ga? Yan, yan. Ang galing ni Alzen. Yan.
Ala, pwede na siya talaga tumira dito.
Oo. Ito oh. Dami nga dito oh.
Ayan.
Yan, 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 yan. Yan
Hindi yan eh.
Yan, yan, yan.
yun, yan yun.
Ang dami, boy.
Hindi, oh.
Ang dami. Yan na. Oh.
Yan.
Kunin mo na lahat. Hindi nangangagat yan.
Mag-video ka.
Sige na.
Ayoko nga.
Ayun, oh. Hindi nangangagat yan.
Naghalikan, no?
Asan ba kasi, oh, ako pupulot?
Oh. Ala, gustong gusto.
Ayun ah.
Ayun, lahat yan. Ang dami. Ayun, oh.
Ito, oh, dami.
Lahat yan.
Ito din oh, sa Pan Angelo oh.
Yan.
Eto, yan, hindi ba yung nangangagat?
Hindi nga.
Oh.
Buhay yan.
Nakakuha ako!
Sige na, ayun pa. Oh, ang dami tayo. Oh. Hindi nangangagat yan. Dami nila. Oh.
Ay, may ano, may sungay!
Kunin mo. Hindi na. Hindi nga nangangagat eh.
Chill ka lang, di mo kami kasi ano dito eh.
Sige na, ang dami tayo. Oh, ang dami.
Ay, ano ba yan? Hindi mo man na-shoot eh.
Mahal yan sa restaurant.
Truth. Ayun na.
Ayun na lahat nila pala dito, oh.
Oh.
Kunin mo yung cellphone ko kaya ano kan
Ah, ay, ang laki!
Ingay, magpatapatang.
Sige na, ala, hindi ka makakadaala. I-record mo si mama mo, hindi ako. Talo ka ni Alzen.
Picture ka.
Alzen, wag mong guluhin. Ayun, dami. Oh guys, ang dami. Wait lang, wag mong guluhin.
Ito.
Kupulot ka na, oh boy. Halika na kasi.
Ang dami nga.
Alam, tanga, tanga.
Ayun,
Ala,
Ayun, oo.
galing-galing.
napakaro.
Oh.
Diyos ko.
Uy, ang dami dito, oh.
Uy, ang dami. Ate, ito.
Ba't kasi gumagalaw sila eh?
Wala yun sa paanan mo, Jay.
Maring guro, uy, maring guluhan.
Uy, putang.
Maring masitaso, uy. Maring guro, maring guro nga, gasapasagan.
Ala ka sa paanan mo.
Asaan?
Ayun oh, ala.
Yan, oh, ang galing ni Alzen. Si Alzen, yung video mo.
May sungay niyo, oh.
May sungay kasi.
Ito, Alzen.
Hindi, mag-itiklop mo naman siya.
Dami. Uy, boy, halika na.
Uy, nabasa na ako.
2 points.
Actress sulit. Sulit tama.
Dampot lang oh, ganito.
Tama, mga duwag sila, no? Dahan-dahan mo, wag mong guluhin kasi hindi mo makikita.
Ay, kahit madapa ba? Nasa sulit.
Ayun, Jay, oh. Kunin mo.
Dahan-dahan ka. Ayan, guluhin mo, wag mo, hindi mo
Ayun oh, sila oh. Ganunin mo muna para pumasok sila.
Ala! May galaw mo yan. Wala yan. Hawa mo lang yan. Ayan.
Ayun sa loob. Ito ma.
Gago! <laughs> Ayoko!
Ito oh. Yan, ipon-ipunin natin sila dyan.
Kaya nga dyan nga, iniipon ko eh.
Diyos ko, buti na lang, hindi ka tumira sa probinsya talaga. Magpulot na kayo dito, JJ, sayang.
Ito nga oh.
Eto mga madami.
Wag mong guluhin.
Ah! Wow, lumusot, lumusot, lumusot.
Ano ba yan?
Ay, talaga, te? Ah! O, tinan mo, meron pala tayong pera
Wari ko rin
Ito
dito
ka pa, Alvin, mapalo ka
oh.
pag nagpulot ka.
dyan. Inay, inay, wari ko rin basagan.
Eh, meron ba ka doon?
Alam, may baka dun, no?
Yun, nandito na.
Jay, videohan mo. Ay, ano ba yan? Bastos ka. Videohan mo siya yung ano, yung kukunin mo.
Ate, ang dami. O, dun ka, oh, ate. Wala silang ngipin yan, boy.
Galamay lang, no?
Oo. Dami.
Ay, may ano, may sungay.
Dire-diretsuhin mo, hawakan mo lahat.
Kamay nila yun.
Ang loko ni Alvin. Tignan mo, nakagat na sa...
Nag-enjoy na si Alden.
Huwag mo ano.
Uy! Uy!
Huwag ka na, Alvin, di mo na nakikita, oh.
Sige, madulas ka.
Hoy, Alzen ah.
Alvin, huwag mo ganing ano yung tubig.
Hoy, ano ba yan?
Huwag mo guluhin, di na nakikita.
<laughs> Kaya nga, ang dami eh.
Ang dami, dahan-dahan mo lang.
Ayun, no? Gumagalaw nga, oh.
Eh, ginulo-gulo na, napatapatanga si Bida.
Inay, waring kuro.
Ah!
Ang dami, oh.
Snail ata to, eh. Oh. Iba na to.
Ang sarap lagi kong swimming na.
Ano, papula. Ah! Papula siya ng isa-isa. Huwag mong guluhin yung tubig. O, di mo na makikita. O, nga.
Alam ko yan, alam ko yan.
Huwag mo ganun guluhin.
Meron, no.
O, yan.
Galing-galingan ni Alden.
Uy,
Oh, ang dami niya makuha, oh.
Baka tayo mo dun.
Kunin nyo na yan,
Si Alden ang pinakamarami.
yung natapa ano, parang bato maliliit.
Dahan-dahan lang.
Visit sila yun.
Dahan-dahan.
Samantalang dun sa ano, magkano to, Manila?
Magkano yun sa Manila ta?
Mahal sa restaurant.
Mahal to. Swimming na ako dito.
Dahan-dahan, sabi ko. Ano yan, boy, boy, boy.
Uy.
Ayan, o, yan. O, di mo na nakikita lahat, di ba?
Akit ng extra.
Hala!
Wag yung cellphone.
Wala na. Nakadami si Alvin. Sabay, punuin mo na naman to.
Ikaw ta, kuha ka ta, video nga ta. Ayun ta, kunin mo. Ta.
O, sige. Ayun pa, dahan-dahan kasi.
Ta, bilis ta.
Hmm?
Yun, kunin mo.
Dire-diretso mo kasi pulutin, di na nangangagat.
At yan na nga po, parang gusto nang mag-swimming ni Alzen at natuwa na sa pagkuha ng mga basikol. Sana <laughs> hindi niyo po kami mabash sa mga tawa, pagsigaw, dahil talagang first time po namin to. Pero promise, nag-enjoy po talaga kami kasi wala pong ganito sa Quezon City. <laughs> At syempre, hindi magpapahuli ang Baby King King namin. Paglaki ni King King, mabubuhay na siya kasi kukuha lang siya ng basikol, mabubusog na siya.
Na yan. <laughs> King!
Hawakan niya nga buo, hindi nga siya nangangagat.
Nainggit kay Alzen.
King! <laughs>
Dito kasi.
Ewang.
Hindi nga siya nangangagat.
Oh, Orico.
Tama yun, lakang na.
Uy, Alzen.
Humihingi nga eh.
Kuha!
Saan na?
Hawakan mo, hindi yan mangangagat.
Hoy.
At ang talagang nag-enjoy po talaga <laughs> ay si Alzen. Ayan, kulang na nga lang po ay sumisid siya dyan. At nag-request pa nga po ng goggles. Dapat daw dinala niya yung goggles niya. O, diba? Grabe sa kakengko yan. Ayan, pwede na siya pong mabuhay talaga sa probinsya. Tingnan niyo po, feel na feel niya ang pagkuha. Tapos na nga po kami mamulot ng basikol. Ngayon, natutuwa naman sila dahil first time nila na mag-igib sa balon. Ayan po. Sobrang maputik, pero okay lang. Ngayon naman po, nilinisan naman nila yung mga basikol. Nagtulong-tulong po ang aming mga bata na hugasan at linisan po ang mga nakuhang basikol.
<laughs> Marunong ka. Ala, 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 pwede na mabuhay si JJ dito.
Oh, Ate Onay, ampunin mo na to. Oh. La, yung mga bata ko.
Olivia, kala mo Zai Zai.
No.
Ala, ala.
Nasa bahay daw. Nasa bahay na.
Ang cute magluluto doon, ang laki ng kawa, no?
Ala, yun, oo. Angela Olivia Tepinyo pala. Angelo pala. Ala. Ano grade mo?
Grade 9.
Ala, i-friend mo lang pa isa nun.
Ayaw nga.
Ala, para may kaibigan sila. Uy!
Uy, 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 uy! Yung tubig, eh, yung ano. Doon, yan.
Hindi naman naiinom niya.
Hindi ba?
Para pagpagkuhan na lang.
Bait ko, konti.
Siyempre, pag
Ayan, sobrang natuwa naman sila sa pag-iigib sa balon. Ginawa na po nilang pagwo-workout. Kasi pag nasa Quezon City po, masipag po yan silang mag-workout. O, diba? Na-enjoy po nila yung ginagawa nila. Ang sisipag po. Then tuloy-tuloy po ang paghuhugas sa basikol. Yay! Lulutuin na ang basikol. Ang laki po ng kawa. Masarap po na luto dito ay adobo. Matitikman na namin ang adobong basikol. Sobrang nag-enjoy po ang mga bata sa kanilang unang araw.